So, hello guys, for today's video, um, mag-a-announce lang ako. Mag-a-announce, ay, I mean, magsasabi, may isasabi lang ako. Yes, may isasabi ako ngayon. Sa June thirteen kasi, fiesta namin. Yes, fiesta namin. So, popost ko na lang. Yun lang may sasabi ko eh. Yun lang. Mm. Yun lang kami pupo, yung masasabi ko. Ito, yes. At sa mga na nanonood nito na taga Minanga, please support me, please. Please. Nyanyo, nyanyo, nyanyo. Anyanyo. So, sige. Post ko na lang siya June fourteen. Pupost ko siya ng June fourteen. Gusto niyo manood ng live. Wala yung members ko eh. Wala sila. Nagbakasyon. Nagbakasyon. Yes. So, yun lang. Hindi, meron pa. Tsaka kung ipopost ko kung sino mananalo. Di ba? Popost, di ba? So, yun lang, guys. Yes. Mga kaingay. Yun lang, guys. So, paalam. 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 Paalam.